Hmm.
Demonyo ka ba?
Hmm?
Demonyo ka ba?
Tinatanong kita, gusto mong gumaling?
Oo. Oo, siyempre.
Ha? Gusto mong gumaling? Ma maano ba yung pananampalataya mo sa Ama?
Ah.
Ha?
Oo, siyempre.
Titigan mo ako, titigan mo ako. Maano yung pananampalataya mo sa Ama?
Gago ka dun eh.
Ha?
Gago ka.
Maano yung pananampalataya mo?
Eh, Kuya Ronald.
Ha?
Sorry, mano. Sige, mano. Tama, met turog ko man. Sige, sige.
Mm.
Sorry, mano. Sige, sige, sige. Sige, sige.
Sis, naipitan, naipitan mo ko.
Hindi po eh. Magulo tayo. Ito talaga yung pinaka... Pag iniipitan namin to, siya yung uh, uh, baliktad.
Baliktad.
Inipitan ko siya kanina, hindi po siya nagsasalita.
Mm-hmm.
Dito po ako nahihirapan. Yan. Ayan. O, yan naman. Dito ko po nahihirapan. Kaya sabi nung bantay ko, tawagin ko na lang kayo.
Mm.
Ito po. Pag ipitan po, ito magsasalita.
Sige, mag-usap tayo. Ano nakikita mo? Ano nakikita mo?
Ikaw.
Ako, maliban sa akin, ano pa?
Ikaw. Si Kuwan, si Tita.
O, ano pa? Tita, gusto mong gumaling?
Oo, siyempre.
Gusto mong gumaling?
Oo.
O, ganito yan. Sa totoo lang, nasa sa'yo din yung problema. Labanan mo yung umaano sa'yo. At
Diyos, Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Puh! Ikaw na yan? Ha? Ikaw na ba yan?
ano pa sa?
Ano? Tigsum. Puh! Ikaw na yan?
Sige pa, sige pa. Pa-internet. Pa-internet, pa-internet. Ayan na, ayan na.
Oh.
Po! Ayan na, tapos na.
Ano?
Sino ka, ha? Pwede ba tayo mag-usap kung sino ka? Ha? Pwede ba tayo mag-usap kung sino ka? Ha?
Yan, okay na yan.
Sino ka? Ha?
Yan, tumatawag ko. Anong, anong problema mo sa pamilyang to? Anong problema mo sa pamilyang to?
Anong problema mo?
Ah, ano? Ano? Kausapin mo kami. Anong problema mo sa pamilyang to? Ah, anong dahilan? Anong dahilan?
Mm.
Sumagot ka. Anong dahilan? Ha? Babae to. Anong dahilan? Ha? Pahirapan kita. Sige, tumawa ka na tumawa.
Ayun yung, ayun yung kamay.
Pahirapan kita. Ha?
Magpakita daw sa kanya.
Sino?
Dito, dito po, saan balikat?
Dito.
Opo.
Anong layunin mo? Ha? Pahirapan mo si Smita.
Iksumpo!
Anong layunin mo? Ha? Sumagot ka. Ako ko konban.
Iksumpo!
Sige, hindi mo lang ako bahala. Kausapin mo.
Bakit ka gum ano? Anong gusto mong mangyari dito, ha? Bakit mo sila ginagambala? Ha? Ha?
Ano pa to? Marami pa.
Opo, sobra. Yung mga iba po, ano eh.
Yung iba okay, wala na.
Wala na.
Pero marami pa rin.
Oo.
Mga nagpatata sa bahay na to.
Opo. May pinatayo daw siya sa C R. May pinatanim daw sa C R. Pero kung, kung may kukuha daw doon, mamamatay daw.
Mm. Yun sabi. Mm.
Ngayon, kung gusto ko malaman, sino ka? Ha? Sino ka, ha?
Ano? Ano? Hindi ka sasagot? Hindi ka sasagot. Mag-usap tayo. Andito na ako. Ha? Ako hinihintay mo, di ba? Ako hinihintay mo. Ha? Ako hinihintay mo. Mag-usap tayo. Hmm. A- anong meron dito sa bahay na to? Anong meron? Ha? Anong meron?
Liwanag.
Liwanag. Anong liwanag? Ah, sino ka ba? Gusto ko malaman. Sino ka? Sige, hindi kita pahirapan. Sino ka? Ako hinihintay mo, di ba? Tama?
Mira.
Ha? Ano?
Mira.
Ano, Mira?
Pangalan?
Mira daw siya, Mira.
Ikaw si Mira? Ha? Saan ka nanggaling?
Ah.
Saan ka nanggaling? Saan? Saan? Saan ka nanggaling?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ligaw ka. Ha? Ligaw. Bakit nandito ka? Bakit nandito ka? Sige na, para hindi tayo mahirapan sa isa't isa. Mag-usap tayo, ha, Mira? Ha? Mira, bakit nandito ka sa bahay na to? Para? Para ano? Para? Ha? Para ano? Ha? Lalo kang mahirapan sa akin. Para ano? Para ano? Ba't nandito ka?
Mama, ang sakit na ng katawan ko.
Bakit nandito ka? Kaya nga, bakit nandito ka? Lubayan mo to, ha?
Putang ina niyo, kayo pala gago kayo ah.
Lubayan mo to, pati yung lalaki, ha? Ha?
Putang ina.
Lubayan mo to, ha?
Gago kayo.
Nagkakaintindihan? <coughs> Nagkakaintindihan? Ha?
Opo.
Umalis kayo lahat dito, ha? Ilan pa kayo natitira rito? Ilan pa? Ilan pa? Ha? Ilan pa kayo natitira rito? Sige, paakyatin ko kayo. Gusto niyo na umakyat? Ha? Gusto niyo na umakyat? Ha?
Gago kayo.
Panay dilim na nakikita ko.
Kaya nga, gusto niyo na umakyat. Ha? Ha? Paakyatin ko ngayon. Tiri kong kandila. Isa. Sige, paakyatin ko na kayo. Ayokong nanggugulo kayo dito, ha? Ha? Ha?
Hmm.
Mira? Ha?
Hmm.
Oo, oh, sagot lang ng oo.
Hmm.
Oo.
Ayoko nang gugulo kayo, ha?
Hmm.
O, ngayon aakyat kayo, ha? Ha?
Hmm.
Sige.
Hmm.
Sige ba? Huwag na kayo manggugulo, Mira, ha? Eh, hindi kayo pwede dito, no? Ha? Hindi kayo pwede dito. Nagkakaintindihan? Ha? Sagot!
Opo.
O, nagkakaintindihan. Ilang taon ka na, Mira? Ha? Ilang taon ka na?
forty-six.
forty-six. Ilan pa kayo dito? O sige, mag-usap tayo maayos, Mira. Hindi, hindi ako kalaban, ha?
Ano, tanong mo nga kung sino yung Mira.
Ha? Ila, ilan kayo dito?
Ano, tanong mo kung sino yung Mira?
Ilan?
Sino siya?
Sinong, sinong Mira?
Sino ka?
Ilan?
Ha?
Kaluluwang patay ito eh.
O sinong Mira nga daw po?
Tanong mo.
Oo, pinapaginipan ko yan dati. Masama siya, tangina niya yung kinukwento ko sa'yo mamaya noon. Yung si Johnson na eh, tangina nun. Naglagay yun ng ano, nagkinuwento mo na, na yung Sinulid sa bunganga niya. Ginawa niya yun. Hindi ka kasi naniwala sa akin kasi sabi ni Papa. Yan. Yan ang tingin mo kasi kay Papa. Ha? Yan yung tingin mo kay Papa. Ha? Hmm. Ang sinasabi ko sa'yo.
Di, hindi totoo sinasabi nito.
Hmm. Ayan.
Sasakyan na to.
Oo, hindi. Mm.
Itong si Mira, liwanag to.
Hindi po siya yan. Mm.
Mm.
Hindi pwede natin saktan to.
Opo.
Yung mga sinasabi nito, ano na sa isip niya.
Mm.
Hindi lahat totoo.
Mm.
Hmm.
Oo, hindi lahat totoo. Mm.
May tama na to. Mira, Ave Maria Purisima. Puh! Ikaw na yan ulit? Ikaw na yan? Ha? Sige, sige.
Ito.
O, alis na kayo ha? Ha? Alis na kayo ha?
Oo.
Andiyan na siya.
Ha? Hindi kayo pwede dito.
Andiyan na siya.
Hindi kayo pwede dito.
Andiyan na yung ako sa kanya.
Mm-mm.
Kinukuha niya ako sa dilim.
Hindi kayo pwede dito. Ha? Alam ko yung kumukuha sa demonyo. Ha? In Jesus name. Sabi mo, in Jesus name.
Oh, in Jesus' name.
In Jesus name. Lahat kayo masusunog.
In Jesus.
O, lahat kayo masusunog. Sige. Sabi mo. Sabi mo.
May nakikita akong letter.
Letter na ano?
E.
E.
Hindi ko makita yung kasunod.
Hayaan mo na. Sabi mo lang Jesus name. Sabi mo, lahat kayo masusunog.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Lahat kayo masusunog. Sabi mo, lahat kayo masusunog.
In Jesus' name. Lahat kayo masusunog.
O, may papadala ko ha, Santo Niño. Kunin mo yung kamay niya ha. Ha? O. Sa ngalan ni Jesus, Santo Niño, litaw sa paningin niya. Puh! O, asa si Santo Niño?
Ayun, ayun yung manong, ayun yung manong.
Kunin mo yung kamay niya. Kunin mo yung kamay niya.
Ayun yung, ayun yung, ayun.
Sige, gamitin mo to. Gamitin mo to isa.
Tangkat mo, tangkat mo.
Kunin mo yung kamay niya.
Manong, kuya manong.
Sige. O, hawakan mo siya.
Oh, okay, nagkamsat ko man.
Hawakan mo siya.
Oh, oh.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Gagamutin ko lang siya. Sige. O, nakuha mo na? Hawak mo siya?
Oh.
Kunin mo, pilitin mo kunin. Sige, kunin mo. Kunin mo siya. Siya magbabasbas sa lahat. Sige. San Gabriel, tinatawag kita sa ngalan ng Diyos na Ama. Puh! Mm. Kuha mo na?
Hindi ko siya makita.
Kunin mo, nasa harap mo na.
Andiyan na yung dilim.
Kunin mo. Huwag kang magpapatalo sa dilim. Sige, kunin mo siya. Nasa harap mo siya. Hawakan mo na, hawakan mo na.
Eh, kala mo ah.
Hawakan mo, pilit mo, hawakan mo to. Yan, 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 yan.
<laughs> Kala mo ah.
Sige.
Sige, kunin mo. Kunin mo, anak. Kunin mo na.
Kunin mo siya.
Kunin mo. Abutin mo na kung si Sama Santo Niño. Kunin mo.
Ayan na siya. Ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, yakap ka na niya?
Ayan na, ayan na.
Ah, yakap ka na niya?
Ayan na, ayan na.
Ha?
Ay, ano yun?
Sige, sige.
Tigilan niyo muna to, sir.
Mm. Ganito.
Inayos natin. Oh, hawak mo na siya? Ha? Siya, siya na eh, di ba?
Hindi.
Di ba? Mm.
May malamig sa kamay ko.
Mm, siya na nga yan.
Papa mo na.
O, pabasbas ka. Pabasbas ka. Sige pa. Kailangan dito sa sentro.
Hmm.
Oh, yakapin mo siya. Yakapin mo siya. Yakap. Sige, bibitawan ko to, yakapin mo siya.
Pangit ka, na, di talaga pinapapatay.
O, pag sinabi mong Santo Niño, tulungan mo ako.
Kakapay na talaga. Kinain niya yun, kakapay yun.
Hindi niyo tulungan mo ako.
Lahat, lahat po ay sana'y matapos na.
Ko sana matapos na.
Yan, ito
Sa pangalan ni Jesus
Sa pangalan ni Jesus.
at nating Amang Dakila na si Yahweh, Hari, Hari ng mga hari.
Dakila sila. Hari ng mga
Amen. Puh! Gising.
Iba na.
Paninti.
Ay, tubig. Ano? Ay, ano, tubig. Ano?
Bayad ka
Tama ka. Tama ka ako yung tinatawag.
Oh.
Pero mas ano ka kasi ikaw ang nakaano rito.
Oo, tayo.
Ikaw daw yung, kumbaga ikaw yung nakalinya.
Ha? Hmm.
Tinapos ko lang yung naka Diablo, Diablo tsaka demonyo.
Kaya ah, tayo.
Mm-mm. Opo.
Hmm. Supok na.
Meron ng ano parang ano.
Kausapin mo, bantayan.
Hmm, mangyari kayat tayo.
Ito, shout out sa lahat.
Grabe ti kwa tayo. Ti pasakit tayo.
Uh, iniisa-isang isipan ng mga pamilya rito.
Ha? Hmm. Babae tayo. O kastoy latta ti
Pwede daw kita makausap?
Sama ko po si Sis Maika, humingi ng tulong para po matapos ang problema.
mangyari. Kita ibindag tayo na awanan kastoy latta. Ya. Hmm.
At yun nga,
Nakikita ko.
panalangin na natin pamilyang to na sana gumaling, medyo paos ako. Dahil kahapon narami yung laban. Bantayan, kausapin mo kung anong gustong atang para matapos yung problema. Uh, shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, uh, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald ng Team Supremo.
Pwede po kayo magpakausap. Ano pong gusto niyo mang ano? May hinihiling po ba kayo?
Mga liwanag po yan ng Silay City, Bacolod. At saka kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, Apo
Ha?
Ano ba?
Chalyn, Apo Eric, mga Team Apo, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, at saka kay uh,
<laughs> Sabi na no, matutulog na tayo.
May lumalabas daw po.
uh,
Sa dila po.
ito, sinisira na po isipan ng lalaki.
Salamat, Papa. Salamat kita, Papa.
Uh, sana.
Kaya wala kita alam.